Ang konsepto ng langit ay isa sa mga pinakapinagninilayang bahagi ng pananampalatayang Kristiyano. Ang Bibliya, bilang pangunahing kasulatan ng pananampalatayang ito, ay nagbibigay ng maraming paglalarawan at pangako tungkol sa langit, na siyang tahanan ng Diyos at ng kanyang mga anghel, at ang patutunguhan ng mga nananalig at sumusunod sa kanyang kalooban. Ang langit ay inilarawan bilang isang lugar ng walang hanggang kaligayahan, kapayapaan, at katarungan. Sa pagsasalaysay na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang aspeto ng langit ayon sa Bibliya, kabilang ang kaluwalhatian nito, ang pagiging tahanan ng Diyos, ang konsepto ng bagong langit at bagong lupa, at ang pag-asa ng mga mananampalataya. Isa sa mga kilalang paglalarawan ng langit ay matatagpuan sa Aklat ng Pahayag. Ang aklat na ito, na isinulat ni Apostol Juan, ay nagbibigay ng mga kahangahangang larawan ng langit. Sa Pahayag dalawampu't isa, apat, sinasabi, papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pag-iyak, at sakit sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at katiyakan na ang langit ay isang lugar ng walang hanggang kapayapaan at kasiyahan, malayo sa anumang anyo ng pagdurusa at kalungkutan. Ang kaluwalhatian ng langit ay higit pa sa ating limitadong pag-iisip, ngunit ang mga talatang tulad nito ay nagbibigay ng isang sulyap sa kagalakan at kagandahan ng langit. Ang kaluwalhatian ng langit ay ipinapakita rin sa aklat ng Isaias. Sa Isaias animnapu't lima, labimpito, sinasabi, sapagkat masdan, ako ay lumilikha ng bagong langit at bagong lupa. Ang mga dating bagay ay hindi na maaalala o aakyat pa sa isip. Ang bagong langit at bagong lupa ay simbolo ng bagong simula at ganap na katuparan ng plano ng Diyos para sa kanyang mga nilalang. Ang kaluwalhatian ng bagong langit at bagong lupa ay hindi lamang sa pisikal na kagandahan, kundi sa espirituwal na kaganapan, kung saan ang lahat ng bagay ay magiging ayon sa kalooban ng Diyos. Ang langit ay inilalarawan din bilang ang banal na tirahan ng Diyos. Sa Aklat ng Mga Awit labing isa, apat, sinasabi, ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo, ang trono ng Panginoon ay nasa langit. Ang pagiging malapit sa Diyos ay sentro ng karanasan sa langit, kung saan ang kanyang presensya ay nagbibigay liwanag at buhay sa lahat ng naroroon. Sa Bagong Tipan, ipinapakita ni Jesus sa Juan labing apat na, dalawa, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko sana sa inyo na ipaghahanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Ang salitang, bahay ng aking ama, ay tumutukoy sa langit bilang isang lugar ng pagtanggap at kaluwalhatian para sa mga nananalig. Ang pangako ni Jesus na maghahanda ng lugar para sa atin ay nagbibigay ng katiyakan at kapayapaan sa mga Kristiyano na naghihintay sa kanilang walang hanggang tahanan kasama ang Diyos. Ang pagiging tahanan ng Diyos ay higit pang inilalarawan sa Pahayag dalawampu't dalawa, isa hanggang lima, kung saan sinasabi, "At ipinaakita niya sa akin ang ilog ng tubig ng buhay, na kasinglinaw ng kristal, na bumabalong mula sa trono ng Diyos at ng Kordero. Sa gitna ng lansangan ng lungsod, sa magkabilang panig ng ilog, ay naroon ang punong kahoy ng buhay, na namumunga ng labindalawang beses, at nagbibigay ng bunga sa bawat buwan. At ang mga dahon ng punong kahoy ay panggagamot sa mga bansa. Wala nang anumang sumpa. Ang trono ng Diyos at ng Kordero ay naroon sa lungsod, at ang kanyang mga lingkod ay maglilingkod sa kanya. Makikita nila ang kanyang mukha, at ang kanyang pangalan ay nasa kanilang mga noo. Wala nang magiging gabi. Hindi na nila kakailanganin ang ilaw ng ilawan o ang liwanag ng araw, sapagkat ang Panginoong Diyos ang magbibigay liwanag sa kanila. At sila'y maghahari magpakailanman. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng kaluwalhatian ng langit bilang tahanan ng Diyos, kung saan ang kanyang presensya ay nagbibigay ng buhay at liwanag sa lahat ng naroroon. Ang huling aklat ng Bibliya, ang Pahayag, ay naglalarawan ng isang bagong langit at bagong lupa. Sa Pahayag dalawampu't isa, isa, sinasabi ni Juan, "At nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na, at wala na ang dagat." Ang pangakong ito ay nagpapakita ng isang bagong simula, isang ganap na pagbabagong magaganap sa katapusan ng mga panahon. Ang bagong langit at bagong lupa ay simbolo ng ganap na katuparan ng plano ng Diyos para sa kanyang mga nilalang. Ang konsepto ng bagong langit at bagong lupa ay nagpapakita ng isang muling paglikha, kung saan ang kasalanan at kamatayan ay wala ng kapangyarihan, at ang lahat ng bagay ay gagawing bago. Ang bagong langit at bagong lupa ay magiging isang lugar ng katarungan, kapayapaan, at kagalakan, kung saan ang Diyos ay makakasama ng kanyang bayan magpakailanman. Ang bagong langit at bagong lupa ay higit pang inilalarawan sa Isaias animnapu't anim, dalawampu't dalawa, sapagkat kung paano ang bagong langit at ang bagong lupa na aking gagawin ay mananatili sa harap ko, sabi ng Panginoon, gayon din ang inyong lahi at ang inyong pangalan ay mananatili. Ang bagong langit at bagong lupa ay isang pangako ng Diyos na magpapatuloy ang kanyang plano at layunin para sa kanyang mga tao magpakailanman. Ang bagong langit at bagong lupa ay isang simbolo ng katiyakan at walang hanggang kasaganaan, kung saan ang Diyos ay maghahari kasama ang kanyang bayan. Para sa mga Kristiyano, ang pag-asa ng langit ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pananampalataya. Ang Apostol Pablo ay nagpapaalala sa atin sa Filipos tatlo hanggang dalawampu, "Ngunit ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, at mula roon ay hinihintay natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo." Ang katiyakang ito ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon upang mamuhay ng may pananampalataya at pagmamahal, na laging nakatuon sa pangakong buhay na walang hanggan kasama ang Diyos. Ang pag-asa ng langit ay hindi lamang isang malayong pangarap, kundi isang tiyak na pangako na nagbibigay ng layunin at direksyon sa buhay ng mga Kristiyano.
Ang pag-asa ng langit ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya, pagtitiis, at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang pag-asa ng langit ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa mga Kristiyano upang harapin ang mga pagsubok at hamon ng buhay. Sa dalawa Korinto apat labimpito hanggang labingwalo, sinasabi ni Pablo, sapagkat ang bahagya at panandaliang kapighasyan ay nagdudulot sa amin ng walang hanggang kaluwalhatian na hindi masusukat. Kaya't hindi namin tinitingnan ang mga bagay na nakikita, kundi ang mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay panandalian lamang, ngunit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Ang mga salitang ito ay nagbibigay diin sa halaga ng pag-asa at pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok. Ang pag-asa ng langit ay nagbibigay ng isang mas mataas na pananaw na nagpapalakas sa mga mananampalataya na magtiis at magpatuloy sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya. Sa buong Bibliya, ang langit ay inilalarawan bilang ang kaharian ng Diyos. Sa panalangin ng Panginoon, itinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad na manalangin, "Dumating nawa ang iyong kaharian, mangyari nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit gayon din sa lupa." Mateo anim hanggang sampu. Ang kaharian ng Diyos ay isang pangunahing tema sa ministeryo ni Jesus, at ang langit ay ang ganap na katuparan.